Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kailangan na nga na po ni DeMar DeRozan na umalis sa Chicago Bulls. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Kenneth Lofton Junior sa buyout market. Bagamat man nga po mga katrops, nakaupo pa rin ng Chicago Bulls sa ikasyam na pwesto sa standings ng Eastern Conference, ay wala pa rin naman nga pong tiwala sa kanilang mga fans at mga N B A analyst since hirap pa rin nga po silang manalo laban sa malalakas na koponan katulad na lamang ng Milwaukee Bucks na tinambakan pa lang sila kahapon. Kaya dahil nga po dyan ay may ilang mga nagsasabi dito na kahit man nga po makapasok ang Bulls sa play-in tournament ay wala rin naman nga po silang pag-asa na manalo sa playoffs. Bukod rin nga po mga katrop sa Bulls, ay marami rin naman nga pong nagre-real talk ngayon sa kanilang superstar na si DeMar DeRozan. Gayong sa ipinapakitang performance pala nga po nito ngayon sa kanilang team, ay mukhang magre-retiro nga po siya sa N B A na wala siyang nakukuhang kampyonato o titulo sa kanyang karir sa N B A. Kaya upang mapigilan nga po niya na mangyari ang ganitong klaseng senaryo, ay kailangan na nga daw po nitong umalis na sa Bulls at lumipat na lamang ng ibang contender na makakapagbigay nga po sa kanya na mas mataas na tsansa na makuha ang kanyang kauna-unahang kampyonato. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Kenneth Lofton Junior sa buyout market. Base nga po mga katrop sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, official na nga na pong iniwaive ng Philadelphia seventy-sixers ang kanilang player na si Kenneth Lofton Junior Kaya dahil nga po dyan ay inaasahan na nga po na magiging isa na siyang ganap na unrestricted free agent ngayong season, kung saan kakailanganin nga po niya maghanap ng bagong kupunan na kanyang sasalihan kung gusto man nga po niya makapaglaro muli sa N B A. At isa nga na po sa mga nabanggit na kupunan na pwede nga na pong kumuha sa kanya ay ang Los Angeles Lakers. Bali bagamat man nga na po nag-average lamang ito ng two point six points at one rebound sa kanyang thirty-seven point eight percent shooting ay makakatulong rin naman nga po ito pagdating sa scoring sa ilalim ng basket. Ngunit ayon na rin naman nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, imposible na rin naman nga na po itong kunin pa ng front office ng Lakers since puno na rin naman nga na po ang kanilang kupunan sa pagkakaroon nga po nila ngayon ng eighteen man lineup. Gaya rin nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, napakarami rin naman nga po silang center o big man ngayon sa kanilang roster, kaya hindi na nga po nila kakailanganin pa ng isang batang player na sobrang nahihirapan na maglaro sa loob ng N B A.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.